Ayan, wala na. Nasira na yung aking selfie stick. Natanggal na yung wire niya dito na nakakabit. Kaya hindi ko na siya maiyon na ganyan. Wala na. So, order na lang tayo ng Lazada. <laughs> Kasi minsan eh, hindi ko magana itong cellphone, ay itong camera ko. Kaya kailangan ko ng sa cellphone. Ang hirap naman kapag walang selfie stick. Ang hirap anuhin, ang hirap gamitin pag hinahawakan lang yung cellphone. Nasira na, sayang naman. Okay, order na lang ako. Oo nga pala, hindi ka na nagluluto dun sa ano. Ay, sara ko ito. Alam mo mas ano, mas nangangamoy dito sa kwarto pag dun ka sa kabilang kusina nagluluto.
Oh yeah.
Ba't ang layo naman ng electric fan mo? Dito hindi ko naaamoy eh. Kaya tinatanong ko kung kakain na.
Hindi mo na amoy.
Hindi. Sky, Bella. Ay, wag na kayo dyan. Dito na, dito na. Halika dito. Dito tayo. <laughs> Nasanay kasi sila na ano, doon kumakain lagi. Halika na dito, dito tayo. Sarap nitong ano, putok. Ang liliit ng putok na nabili mo, mahal ah. <laughs> Ito yung putok. Sarap ito eh. Meron akong binibilan sa kuya po. Sarap din niya. Yung malalaki. Malaki dito. Try natin to. Masarap kasi pag putok eh. Yung siksik na siksik siya. Hindi kagaya ng pandesal na nakalima ka na, hindi ka pa nabusog. <laughs> Kain tayo. Nag-e-edit na naman ako guys ng ano, pangalawa <laughs> na video. Hindi ko kinunan ng marami yung ano, yung video ng kasal ng pinsan ko. Hindi nga nagpo-post yun sa ano eh, sa Facebook. Ayaw niya. Napaka-private na tao. Aray. Hinahanap namin ni Papa kung ano yung nilalanggam doon sa kusina. Ito palang yema. Ay! Aray ko! Ang sakit pa namang ano, ang sakit ng mapupula na langgam. Ang sakit kumagat. Grabe.
Sarap ng ano, sarap kagabi ng gulaman nila. Merong buko. Magaya nga. <laughs> Makagawa ng gulaman. Tapos yung hindi siya matamis, yung buko lang, sabaw lang talaga ng buko. Masarap yung ganun. Sa init ng panahon. Lahat naiisip mo kung paano ka ano, guminhawa sa init. Ang dami ding ano, ang daming bisita kagabi guys sa ano, sa inatendan namin na anniversary, wedding anniversary. Hindi lang siguro ano yun, 70. Ang dami. Ito, gusto ko dito lagi sa ano, sa kusina na ito. Merong Clorox. Para pag ganito na ano, na walang, na hindi ganong ginagamit, yung tapos nang gamitin yung ano, yung lababo, naku-Clorox na. Kasi ang ano namin dito guys, ang tubig namin, nagkakalawang.
Chlorine.
Hindi naman siya chlorine. Kung chlorine lang di ano, hindi ganito na ka-brown. Kalawang yung ano niya eh. Kung chlorine lang sana, puti. Kaso hindi eh, naninilaw. Ang chlorine ba, naninilaw ba? Tapos itong ano, itong pang-brush na ito, dadalhin ko na dun sa kabila. Ito, bababadan ko ito ng Clorox. Tapos dinala ko na rin pala dito yung ano, yung mga lalabhan ko. Magsasalang na ako. Pupunta kami ni Papa ng bayan. Naubusan na kami ng ano, supply. Wala na rin kaming cash. Wow, cash. <laughs> Magsasalang ako ng damit. Si Papa dito siya nagtitiklop. Mabigat pala. Oh my gosh. Bigat. Tara na ha, maligo ka na.
Dito tayo.
Ayoko ng ano. Oo, alis na tayo. Ayoko ng tanghali. Hapon. Napakainit ng panahon.
Yung imas perak may bulaklak na dilaw saka ano, pula.
Meron na?
Oo.
Talaga? Wow.
Yung imas perak. Ganun ba talaga yan?
Oo. Magaganda yun. Mga ano yun, mahal. Ba't ba ganito ito? <laughs> Salang muna ako, guys. Tuyo na ba yung kumot, Hal? Pati mga punda, ano? Ilagay mo na lang dun sa ano, wag mo nang tiklupin yung mga punda. Ilagay mo na lang sa upuan. Pagdating natin, maglalagay tayo. Ayan yung mga punda, guys. Hindi na namin inilabas kasi nga, maalikabukan lang.
Maglalaba na ako. Zipag-zipag talaga. <laughs> Nag-error? Bakit ka nag-error? Hindi, 6 minutes pa oh.
Hindi, binago ko na eh.
Binago mo? Hindi. Iano ko na uli. Salang ko uli. Isa pa ulit. Ayan. Ayan, nandito na kami ni Papsi ngayon sa ano, Friendship. Bibili sana ako ng soft drinks, yung individual. Mahal pala yung maliit na yan, oh. 16.50. Grabe. 32.
Zero sugar.
Eh, di mas maganda yung ganito kaysa yan. Ito yung bigas nila. Ay, oo nga, ano, walang halong durog. Ayan, oh. Dinorado, 1335. Ayan, guys, tapos na kami dito sa Friendship. Sa ano naman, sa karne naman. <laughs> Kuha kami para hindi na rin kami labas ng labas ni Papsi. Tsaka yung pagkain ng mga bebe namin. Tingnan niya, matanda na yan. Oh, nakakaawa. Buko pie ang tinda niya. Tapos alam niyo guys, halos hindi siya makalakad. Marami lang akong pera. May pera lang ako. Bibilin ko lahat ng tinda niya. Nakakaawa, oh. Yung mga matanda na ganyan nagtatrabaho pa. Grabe. Guys, andito naman kami ngayon sa ano, Save More. Ayan, ano, ang price dito, 160 lang ang ano, ang chicken nila. Kaya mas gusto ko na dito bumili eh. Yung mga karne guys, dito na namin binibili ni Papa. 'Di ba ano ito ng kwan ng SM? Branch ng SM ito. Kaya mura lang yung mga karne nila.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
The tears and the laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control.
Kain na kami, guys. Ganun lang ano. Parang nagdahilan lang. Wala, nawawala yung, asan yung... <laughs> Oh, ayan, di ba? Nakalaban na ako. <laughs> Pag-alis namin. Ha?
Nakakain mo.
Oo. Ang bango!
Ito nadali mo kahapon.
Ay, Hal, ito yung, nasaan yung ganito mo? Yung t-shirt mo kagabi?
Ano yan, linagay ko yan sa labahan.
Saan ba? Wala nga eh, hinahanap ko.
Uy!
<laughs> Wala. Hinahanap ko. Ay, nako.
Nandito oh.
Asan?
Sa labahan oh.
Akin na. Hindi ko nakita eh. <laughs> Asaan? Ay, ayan pala eh. Isama mo sa mga dekolor. Ay, sa ano, aray. <laughs> Nagkagulo na. Salang ko para ano. Diyan. Itong mga ito. Okay. So guys, ito yung mga pinamili ko. Ayan. May chichirya na naman ano po. <laughs> Habang nanonood kami ni Papa. Good for 2 weeks naman ito. Tapos, ay, subukan nga namin ito. Blend 45 na kape. At saka, ano siya eh, kondensada. Nakita ko, kaya tinry ko. Ayan. Tapos, malunggay coffee mix. O, diba? Parang okay ito eh. Siguro kung hindi siya ano, masyadong maka-caffeine. Resistensya wrap. Double pack. <laughs> Ayan. And, ayan, pinalitan ko lang yung mga ano, mga pang-emergency namin ni Papa. Kasi nung mga nakakaraan, puro kami ano, puro kami ganyan, dilat, dilata, lalo na sa gabi, sa tanghali, pag tinatamad, ganun, na magluto. Ayan. Frozen na ano, na Yung Rowell's corned beef. Yan. Para pag ano, mag-spaghetti naman kami minsan uli ni Papang. Merong ano, ang sarap nito guys. Ang sarap niya talaga. Yung isa lang, di, Papa, di ba yung ano, nung naggumawa ako ng spaghetti, isa lang yun yung nilagay ko na corned beef. Ang lasa ano, Rowell's. Bumili na naman ako ito.
Susunod, Rowell's.
<laughs> Tapos ito na guys, fabric conditioner at saka yung sabon. Yan yung binili namin ni Papa. Good for 2 weeks na rin yan. Tapos bumili din ako ng Zonrox. Kailangan ko doon sa loob. Kasi yung andito, hindi na namin aalisin. Ayan. Sabi ko sa inyo, <laughs> gusto ko yung ano, gusto ko may naka-steady dito. Tapos doon sa kabilang lababo, ganyan. Ayan. Alcohol, bumili din ako. Yung ano, request ni Papa, mustard. Bumili din ako. Kasi napag-usapan namin sa kanya, sa gabi, magtitina-tinapay na lang kami. Tapos sunod-sunod na naman sa akin si Bella. Ayun si Sky. Hi, Kakay! Lagay ko lang itong yellow dito. Ayan. Iniwan ko sila para naririnig nila yung boses ko kanina. Yung vlog ko.
Tumayo ka, cellphone.
<laughs>
Ano tawag doon, mahal? Sa ano, miron-miron? <laughs> Nagluluto siya ng sinigang. Gusto ko kasi guys yung ano, yung sabaw.
Gutom ka na?
Tapos maasim. Pakialaman ko ito. Lagay ko na yung ano.
Medyo lang.
Kangkong naman ang halo nito, di ba, mahal?
<laughs>
Lagay na natin yung sili para lumasa na siya. Mas mabango yung ano, sabaw. Nilagay ko na yung sili pang.
Aray ko po.
Ayan. Lutuin natin. Nilagyan ko na rin ito ng ano.
Kain tayo guys. Yung oras, ala 2:15 na, mag-alas 3 na pananghalian namin. <laughs> Nagprito pa kasi ako ng manok. So para may pagkain sila mamaya. Hi guys, another budol.
Dahil sa walang pugsit-pugsit yung fuel natin, kaya dito tayo sa loob, tinanggal natin yung bangko.
Ang init. Yung ilaw ito guys, na ano, rechargeable.
Pagkatapos ay buksan yung dito sa may, ayan, may tangke.
Nagpabili ako kasi papapakip
Gamitan ng
ano, bumili sila Dina, yung nagtitinda dyan sa harapan namin. Bumili sila buy one take one ngayon, kaya nagpabili din ako.
ito yung fuel pump natin, tanggal natin yung problema.
Nakabudol na naman, nabudol na naman. Pero maganda kasi ito guys, siya yun yung ginagamit namin yung nasa kwarto. Ayan.
Ayan, natin.
Opa. Tingnan natin, sana okay lahat-lahat. <laughs>
Gagawin natin, palitan natin ito ng Yan, so parehas lang naman.
Ayan, okay. Wala namang damage. Ito yung magnet niya para maidikit mo sa ano, sa bakal.
Kung kailangan mo papalitan sa atong gasolina at
Isa lang yung ano. Ay, dalawa. Sticker pala niya. Pag i-steady mo lang sa isang lugar. Tapos ito pala yung magnet niya sa ano, sa puwitan. Ayan. Magkabilaan. Tapos, ay, iba yung, ayun. Di ba? Ang liwanag. <laughs> Okay.
Wow!
<laughs> Isasaksak ko muna, Hal. Okay na itong isa. Yung isa naman, ito uli, yung isa. Ayan.
Ano yun, baby? Uy!
Sila Sky, nasa labas ako eh. Parang miss na miss nila ako pagpasok ko dito eh. Ayan. Oops. Ayun. <laughs> Okay. Tapos open uli natin. Ayan. O, di ba? Best budol. <laughs> Dalawa na ilaw namin. Bali tatlo na dito sa sala. Okay guys, time to retire. <laughs> Tapos na naman yung maghapon namin. Dito na naman kami sa kwarto. Kasama syempre yung ating mga bagets. Nandiyan sila. Oh, ayan. <laughs> Kasi malamig na dito. Kaya ali-aligid na rin sila. Hindi na kayo dito. Pasok! <laughs> Akyat mga bibi! Hindi na! Tara, kakay! Halika na dito! Ayan na. <laughs> Ang bilis. Pag sinabi mong halika na. <laughs> Bilis yan. Kaya kayo nagkakasugat eh. Tama na yan. Shh! Bella! Sky! Tama na yan. Sobra sila sa ano, ligaya. Tama na. Sige na, sige na. Good girl. Very good yan. Ito nakikinig din ito eh. Tama na.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!